Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. At bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang batiin at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Luz Biminda Amansya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout din sa iyo Idol Chucky ng Davao, Idol Richard Lais, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Ronquillo at kay Idol Raymond Ronquillo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Bryce Balangcod, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout din sa Idol Dunpak Sigia. Welcome back Idol Marlon Bactol ng Naic Cavite.
We don't have Singapore, only dollar and peso.
Hindi totoo yan.
Nagkanwari. Incheck.
Sir, we don't have Singapore money, sir.
Pwede na pwede dapat imo ning dawaton kay ako ano ni.
Bisaya man di. Naglisod na. Naglisod na gin-English si ate.
Nidagan, nidagan. <laughs> Asa man to? Hoy. <laughs>
Huwag kaila ko na.
Prank na.
Mangiyak-iyak na eh.
1, 2, 3.
Yeah. Ano kaya yung kinanta nila? Ayun na marami. Binigyan na marami. Ah, kasi sa kanila, pag hindi mo kinain, hindi maganda. Kaya kailangan ubusin. <laughs> Ah, meron pa. Kahit saan may pagkain. Wala, usok pa eh. Ayan. Platito na nila. Ginamit niya. <laughs> Pinalitan na naman mas malaki. Walang kawala. <laughs> Wow. <laughs> Ang trip nito. Ah, buti pa. Tapos ba yung pagkain mo?
Ito mabulungan.
Boss. Kadali lang, kadali lang. Kadali ra kayo, kadali ra kayo. Nasa tambal rin nga diha. Katabi tong times 3 times 5 times 6 times 7.
Ba't nagmano?
Hantod mo dato sila kay ako paliton tambal. Paracetamol, paracetamol ba katabi tong muguntol ba. Namo ato katabi diri tawo diri.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay sa kadali.
PM mo na ako ngayon. Hintayin ko PM mo, bossing, ha?
Sabo ka lang. 2 AM.
Hintayin natin.
Gulo sa labas na may konting live selling.
Ay, Diyos ko. Ingay naman dito sa... <laughs> Ala! May post ba dito? May post. Ala! Ingay sa... Ay, nako po. Post live.
Wow, may riot na. Ba? Wah! Kakaiba to ah. Huh. Ay, nako. Sana lang. Hindi na kaiisi ate. Nagulat. <laughs>
Pay, pay.
What?
Dito naman si Idol.
What is this?
Nakakatuwa talaga to eh.
Pay, pay, cash, pay. Xing xia lai ya na fong na. Good, Philippine. Xing nei ya na fong to.
You don't have a Philippine money, sir? We only...
Na pero pulos na sinsiyo, pwede sinsiyo.
Uy, batasan.
Marunong pala ang Bisaya. <laughs> Siyempre si Rudy. Mukha nga rin naman talaga kasi si Inchik eh, no?
Feeling niya nasa Enchanted Kingdom kayo.
Yung feeling niya nasa Enchanted Kingdom. Saktong tamang sound trip lang sa Idol ah.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
When your brother won't eat his piece of cucumber.
Binabantayan niya eh. Ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Kakaiba rin tiktik na isa. Oh no. Bago to ah. <laughs> Parang pauso na naman.
Inday, halika nga dito sa kwarto, bilis.
Ba?
Halika.
Sir? Naku, sir! Kapag nalaman ito ni ma'am, magagalit po sa akin yun. Huwag na po natin ituloy ito, sir.
Binabalak siya, idol ah.
Huwag na po.
Huwag ka mag-alala. Bakit? Sasabihin mo ba sa kanya?
Nako.
Hindi po. Pero, sir,
Oh, eh hindi naman pala eh. Ano ba kinakatakot mo?
Ah.
Huwag ka na nga umarte dyan. Halika na nga, pumasok ka na. Bilis.
<laughs> Talaga.
Oh no! Anong ginagawa mo?
naghuhubad na po ako, sir.
Hala ka.
Eh, ano ba dapat ang gagawin ko?
Lagot na.
Ano ka ba, bruha ka? Magpapa-makeup lang ako sa'yo, no? May lakad kami ng mga amiga ko. Gabang tutsura mo. Che.
Papa-make up lang pala. Ay, lako.
Loko. Akala yata, no?
<laughs>
No, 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 no.
Paano ba yan? Ah, ito na mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Loko-loko. Oh, trip din ito.
Di totoo yan.
<laughs> Ang init-init eh.
Mangampo sa taha, masalamat ta. Sige, sige. Sige, salamat Ginoo sa kining grasya nga kuan ning gihanda namo karon. Kaya akong amigo nako kami ra man pangdahag sinabot-sinabot ani. Nga di man kalikaya nga naman kay mangabot ani nga mga amigo nga pud imbitahan sa man nato nga tawar lagi ta nga kini gyud kining Domingo man karon ligaw unta mo amo ha.
Mura naman nagpamuy-boy doon. Dili naman ampo.
Sa man kini budget lang taon ni may mabot ako mga uyuan na karon kay Domingo man nag-chat na kami niya. Lagi pa ito mga amigo na.